Video guys, si Pumkin, liliguan natin. Nat- naputulan na natin siya ng kuko. Kailangan konti-konti lang po yung tubig para hindi siya matakot. Dahan-dahan lang basahin. Ayan. Kasi natatakot sila pag malakas yung tubig. Oh, oh ganyan na, lumakas. Dapat ayan lang. Yes. Then pagbasa na, siyempre, shampooin natin yan. Madali lang naman. Mahirap lang dito ang pag-shave ng balahibo sa tiyan, sa puwet, talampakan, pagputol ng kuko. Pag-blower. Lalo na yung malilikot sa ano, lalo na yung mga takot sa blow, sa hangin, sa blower. Yun, mahirap yung blower yun guys. Si Pumkin mabait. Di ba Pumkin? Mamaya na lang guys, papakita ko sa inyo kung paano mag-blower ng malikot na pusa. Pero hindi naman siguro ito malikot. Ayun guys, shampoo shampoo na yun guys. Aanlawan na natin siya. And then, i-blower na natin siya. Mamaya. Siyempre, aanlawan muna natin. Ito lang niya. Bye, bye, bye. Yan lang yan. Si Pumkin. Mabait siya, liguan. Sarap paliguan pag mga ganito mabait. Di ba Pumkin? Oh, ah, sarap sarap. Sarap sarap. Ligo ligo. Ligo ligo yan si Pumkin. Ligo ligo yan si Pumkin. Mabait no? Bait yan si Pumkin.
Mag-blower na kami. Blower na. Ah, blower na yan. Linisan pala muna natin siya guys ng tenga kasi habang medyo basa pa yung loob ng tenga para ano, para hindi siya mahirap tanggalin yung ano, dumi. Pag, pag blinower mo yan tuyo na mahirap nang tanggalin yan. Kaya kailangan linisan muna yung tenga bago i-blower kasi malambot yung dumi. Pag yan blinower mo at natuyo, mahirap mo nang tanggalin yan. Dikit na naman yan. Ngayon, ilinisan natin kasi habang basa pa, malambot. O, diba? Ganyan lang yan. Diba guys? Ay, mabilis lang matanggal yung dumi. Hmm. Hmm. Dukot, o, diba? Ganyan lang yan, ganyan lang yan. Okay na guys, ngayon i-blower natin siya. Tingnan natin kung hindi siya takot sa ano, sa blower. Mabait naman, mabait. Kasi ano na siya, sanay na sanay na siya. Pumkin! Mabait i-blower! Halika! Pumkin! Mabait i-blower! Mabait po siya i-blower, pero pag malikot siya, meron tayong ano, yung kulungan na maliit, yung screen. Doon natin siya ipapasok kung sakaling malikot at nangangalmot. Guys, inanlawan ko pala siya ulit kasi ano, nabasa yung paa niya ng ihi niya, mapanghi. Kasi pag hindi mo yan inanlawan ulit, ay wala, wala din. Useless din yung ano, kung magpaligo. Nabasa yung paa eh.
So, shampoo ulit natin yan. Kasi, para matanggal yung panghi. Panghi pa naman yung mga ihi nito. Sayang ang grooming. Parang hindi groom yan kapag hindi nyo inanlawan. Sama na talaga yan dyan. Ganun talaga. Anlaw ulit. Kasi, napaihi. Napaihi siya guys. Napaihi. Napaihi si Pumkin. Bakit? Mahina na nga yung blower sa'yo eh. Ayan guys, to be continue sa blower. Hinaan lang natin, hinaan lang natin yan. O, diba? Balik. Okay. Ayan na siya guys. Tuyo na siya. Kahit nalinisan na natin siya ng tenga, naputulan na ng kuko, lalagyan natin siya ng pabango na gamit ng U P B A. Ayan guys, pabango yun guys. Ito ang aming ano dito, best seller. Hmm, bango. Bango. And then, siyempre, babalik natin tong kanyang kwintas. Mahiwagang kwintas ni Pumkin. Yan. Siyempre guys, ibablower din natin ang kanyang kulungan. Wait lang, wait lang, wait lang. Oh, let's go. Wait lang. Wait lang, wait lang.
Okay. Lang okay na. Tara dito. Ito na ang yung ano. O, diba? Ito lang ano. Ayan, goods na po. <laughs> Okay guys. Goods na yan guys. Diba? Ganun lang yan kasimple. Goods na.